Mm. Ah, kita tayo. Ay, bumitaw. Bumitaw mga ma. So magandang umaga mga master. So may mga nakasabay kaming magbababa ng parasailing. Ayan na. So ang dami nila, ayan pa. May competition daw mamayang alas dos paglakas ng hangin sa open sea. So ang dami nagbababa. Ayun. Lakas tayo para dire-diretso na.
Kami na ako. Tama na to. Ganda na ako. Kaso natagalan ako doon sa ano, eh, sa right.
Hmm. Try. Kaya ka trolling ang putik. Kasi mga
Pwede ito. Pwede ito.
trolling ang gusto.
Dok.
Ha? Ano ba yan?
Dok. Ay, dok.
Puta. Matuktok.
Oh. Oo.
Diretso ko sa kulay. Boom. Diretso kulay. Ganda ng tama. Buti na lang. Batok. Padulo ng one down. Trolling. Kumagat.
Yeah, ikot.
Pansin, no? Pansin.
Ay, itong mga bike. Bato.
Gilid pala tayo.
Kala ko barakuda. Ayun, Mike. Balo. Visit.
Balo.
Ay, ang laki.
Balo.
Oh, puti. Baka managip yung linya natin. Hmm.
Laking balo.
<laughs> Lakas.
<laughs> Sabay lipad oh. Pang!
Umabot pa yung leader eh. Oh, napunta na.
Yan sa likod.
Yay, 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 yay. Ah, putol lang. Putik na yan. Nandun na yung lure ko.
May ano eh.
Sayang lure. Bago. Tanga ka, no?
May salok.
<laughs> Yung salok, inangat. Nanggigil.
Saglit, saglit, master ha. Huwag ka nga mag magtagilid ha.
Itok nga, oh. Ito yung sa akin.
Akuda.
Itok. Laki. Oh!
Ah! Nakawala. <laughs> Ah.
Hindi natanggal ang tension eh.
Yeah, yeah. Ngayon ramdam ko na may bumangga-bangga eh.
Nabangga-bangga.
Danan, daan ka. Pison.
Bira. Pitok ko yun ah. Shout out kay Jun. Nice tip. Ito yung spot na binigay ko. Wow. Kayo. Pitok nga. Lagi ulit. Laki.
Yan yung ano.
Ah. Laki ng pitok. <laughs> So may mga kalaban dito. Kung natin pakita may strike tayo. Pero pa na, pero mapa, mapanood nila to.
Tulog sila.
Kami pala yan. <laughs>
Rolling nga.
So, ang laki.
Mm. Master.
Salita eh.
Hmm.
Salita. Oh, nice piece. Talakitok. Oh, dalawa na. Andyan lang yun, lubog. Ay, lalim. Thinking eh, di ba?
Hmm. Pero may lighter, master.
Oh, putik. Hindi na puruan. Yung tinitira. Oh, tingnan naman. Oh, yun na naman.
Hmm. Sira yan.
Wiw! Tok na naman. <laughs> Papasto lang para maganda sa natin.
Ano ba yun ang kaya ko? Ano yung kayak niyan? Bonafide siguro. U S pa.
Oh, eh. Wala. Hinabol agad. Hinabol ulit. Oh. <laughs> Bilisan mo, ay parang nakarami na. Dito nga mga ketox. Malakas na malakas.
Ano yan? Ultra? U L yan?
Yeah. Yeah, U L, U L ang gamit natin. Kapong uh, seven zero two. Tapos ang ating red line na four L B with Stradic one thousand F L. So matagal natin na-miss yung Stradic na ito. Matagal natin bago nakuha sa maintenance. Ang laki oh. Ang laki nito mga master. Mas malaki ito kanina. Mas malaki ito dun sa una. So winner to. Winner tong spot mo, Kuya Jun. Malupit ka talaga. Dahil binigyan mo kami ng spot, bigyan kitang barakuda. <laughs> Eh, napakabait talagang tao yung matandang yan. Kahit matanda na yan eh.
Yan yan.
Oh.
Siguro mo natin mga gamit. Hirap.
So yun, nakatatlo na tayo ng talakitok. Tara, pang-apat na to. Ulit.
Sige lang. Enjoy ka lang, master. Ako, ka, ako nung nakaraan.
Ayan na naman. <laughs> Apat, apat, apat. Apat na. Oh, dami, may dami.
Ay!
Medyo lumiit. Konti, lumiit konti to. At least talakitok. Medyo lumiit. Yung ano to, inutusan. Habulin mo yun. Maganda pamain sa lapu-lapo to. Tatabi lang natin to.
So bawat bato, strike. Saan ka pa? So nakapat na tayo. Pang lima.
Tulungan kita, master.
Ito Mike, para ma-harvest natin to. Ayun. Nakagat agad. Ah, yan na naman. Panglima. Yan.
Mm.
Ah, kita tayo sa panglalim. Ay, bumitaw. Bumitaw mga master, bumitaw. Hindi maganda ang tama.
Mm.
Bumitaw yung panglima natin.
Sandok. Sayang eh. Gaganda ng kayak nila. Hindi makabot dito sa kayak ko.
Ah, yan na. Yan na, yan na. Naka-hobby sila eh.
Hindi.
Ginuho ka pa. Ginuho ka mga master yung panglima natin.
Oh.
Hmm, ayan na naman, panlima. Angat ka na panglima ha. Naka,
Ano na?
laki nito.
Balikan mo nga ito pansalok mo.
Size. Size.
Yan pala. Diyan pala siya. Diyan pala.
Mm-hmm.
Dami nila sa baba.
Relax ka lang kung sasabihin. Maririnig nila.
Bago.
Bagal mo eh. Hawakan mo yung katawan. Malaking kitok, Mike.
Hindi nga.
Uy, alright. Positive.
Ang ganda pala. Ganito dapat, oh. Hmm.
Oh, may tatalunan.
Hmm. Nalunok eh. Ay, right ito.
Lunok din.
Nalunok sa hasang kita.
Uy, gilid oh. Huwag kang papasok sa net. Hmm. Yan sila paikot-ikot lang.
Hindi kasi mabit na itong kan eh. Madagdagan ng drag kasi. Hindi na umikot yung bell bearing.
Hmm, yan oh. Kitang-kita na puti oh.
Oh. The sound that fisherman's life.
Angler, hindi fisherman.
Uh, the angler's life. The screaming of the reel. Ulitin dyan, master, in English.
Tagalog yun. Tagalog daw? Ano screaming? Ay, screaming. Ha?
Screaming. Yung sigaw ba? Sigaw. Scream.
Sumisigaw pala ang reel. Ngayon yung pag umatungal yung reel natin.
Yan na pala.
Pag umatungal yung reel natin, masarap sa pakiramdam. Sa akin yun. Hmm. Ang sarap sa hair clip nito. Mag-hair clip nga ako para may ano lang, panibago content.
May thrill.
Panibagong content. Mag-hair clip tayo.
Strike siya mga master.
Ah, katamtaman lang na size.
Hindi, bitawan mo yan. Katamtaman lang yan eh.
Di namin kung ano oras kami makakuan eh. Buksan na ba na natin? Buksan na? Turn up! Suspense! Sir! Suspense! Draw! <laughs>
Ano ah.
Suspense! Ay, ah! Up. Wah. Minahalo. Halong barakuda. Master Jerry, shout out! Pati mo na, Master.
Iyo. Lahat iyo yan ha. Iyo.
Hmm.
Iyo lahat yan. Iyo. Iyo. Iyo lahat yan. Iyo. Iyo.
Sakto, alas dose. Dating tayo doon mga media.
Bilis lang yan ano. Hindi tayo napadyak eh. Ah. Haba mo na.
Oh. Ano? Punta na ko eh.
Tubig. Yan. Ayan, thank you for watching mga master sa pagsubaybay sa aming masaganang adventure today. Babus, shout out sa lahat.